Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, no, ah, sasagutin lang po ni Ate J B yung katanungan sa isa ng isa nating kapatid dito sa Y T World, no? Isa po nating uh, kasari, nagtanong po siya, nag-comment po siya sa isa nating mga videos. Uh, yung video ko na huwag na huwag mong gawin ang mga bagay na ito para hindi malugi ang inyong negosyo, which is yung ating sarisaristore. So shout out po kay Kasari Court Kurt Bawi sixty-one. Ayan, ang hirap din kasi ng kanyang pangalan, no? Ah, magandang umaga po, Kasari Kurt Bawi sixty-one. Mga kaibigan, ito po ang katanungan ng ating kasari. Ate J B, ano po ma-advise mo po sa akin? Nagagalit po kasi kapitbahay ko sa akin dahil po tinigil ko na magpautang. Kasi pag pinautang ko sila, hindi na din sila bibili sa akin. Sa kabila na sila bibili, no? Sa kabila na din. My goodness! Ayan kaibigan, alam ko maraming <laughs> makaka-relate nito. Isa po ito sa mga dahilan kung bakit most of us ayaw na magpautang, no? Sino bang gaganahan magpautang? Pinautang mo, mabait ka, pero hindi naman bumibili sa iyong tindahan. Siyempre magagalit ka, masasaktan ka talaga. So, mga kaibigan, bago po natin uh, sagutin yung katanungan ng ating kasari, no, na si Sir uh, Kasari Kurt. Kaibigan, uh, talking about myself <laughs> uh, first, no? Ako po kasi kaibigan ay nagpapautang talaga ako sa aking tindahan. Kahit pa si customer ay hindi dito bumibili sa aking tindahan, kahit pa <laughs> kahit pinautang ko na siya pero doon pa rin siya bumibili sa ibang tindahan, okay lang po kay Ate J B. Basta ba magaling po siya magbayad, maganda siya magbayad, up to date magbayad, walang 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 delay, walang balance balance, full payment talaga. Ay, di ba? Okay lang. Kahit pa siya ay bibili sa ibang tindahan, okay lang talaga si Ate J B. Basta ha, ganun talaga, magaling, maganda magbayad. Pero hindi ko po kayo masisisi. Kasi naman, sino bang gaganahan nun? Sino bang hindi masasaktan? Sino bang hindi magagalit? Pinautang natin, tapos makikita natin na bumili sa ibang tindahan. Siyempre, magagalit tayo, masasaktan. Kaya hindi ko po kayo masisisi, uh, masisisi, Kasari Kurt, at kayo dyan, mga kasari ko, no, mga kaibigan ko sa White World, mga kapatid ko dyan. Talagang magagalit tayo. Well, ngayon, sagutin na po natin ang, kanya, ang katanungan natin kasaring na si Kurt. Ano bang gagawin mo, kasari, no? Wala kang gagawin na hindi maganda. Direct to the point si Ate J B. Hayaan mo na magalit si customer. Pero pag nasalubong mo siya, uh, kung sabi sa'yo ba timbay, ano, ayan, ano ba yun? Ah, magiging magalang ka pa rin, courteous ka pa rin, ayan. So, pag nagsalubong kayo, sabihin mo pa rin na magandang umaga, magandang hapon. Huwag mong ipakita sa kanya na galit ka or nasasaktan ka. Okay, dapat talaga para mawala rin yung galit niya sa sa'yo, okay? Kasi yung galit, mawawala rin yun. Take it from me, ha? Nangyari na po ito sa akin. May kapitbahay po ako noon na hindi ako nagpautang, pero hindi dahil na doon siya bumili sa ibang tindahan. Hindi ako nagpautang kasi nga, Palaging may balance siya, no? Malaki yung utang niya, dear friends. Kaya sinabi ko na hindi muna ako magpautang. Ayun, hindi na siya bumili sa aking tindahan. Pero kahit pa man kay, iwan ko kung nagalit mo siya sa akin or sumama yung loob niya kasi hindi mo na siya pinautang ni Ate J B kasi nga may malaking balance. At kahit na magkasalubong kami, every time na magkasalubong kami, binabati ko pa rin siya. Good morning. Uh, kung sa Cebuano pa, maayong buntag, maayong udto, maayong gabi. Kasi kaibigan, ayan, ayoko kasi na todo gal magalit talaga si customer sa akin. Kasi alam ko, babalik din siya sa aking tindahan, lalo na sarado door or hindi kompleto yung panindahan sa kabila or mahal doon, talagang babalik siya sa aking tindahan, dear friends. Kaya hindi na lang ako magagalit kahit, mag, kahit pa yung masama ang loob ko, ayan, kahit masama, binabati ko pa rin. Good morning, good afternoon, good evening. Ganun, kaibigan. Alam ko, mahirap po ito kasi nga, <laughs> kasi nga, no, baka pagalitan pa tayo, no? Ba, kasi nga, sa isip, sa feeling natin, no, pakiramdam natin, nagalit talaga si customer kasi hindi natin pinautang. Ah, bahala magalit siya, kaibigan. Basta ikaw, hindi ka galit sa kanya. Ayan, mag-smile ka pa rin. Darating din ang araw na, ano po, bibili sila ulit sa iyong tindahan kahit hindi mo pa sila pinautang, dear friends. Pero dear friend, mahirap man, no? Alam ko mahirap mag-decide, pero kung okay lang sa inyo, sundin niyo po si Ate J B, ha? Kahit hindi kasi natin hawak si customer, huwag natin silang, silang pakialaman kung saan sila gustong bibili. Eh kung hindi ka magpautang, okay lang. Sabihin niyo sa kanila in a proper way, in a good way, na hindi ka nagpapautang. Okay, huwag mo sabihin hindi ako nagpapautang kasi doon ka bumibili sa ibang tindahan. Sabihin mo na lang, huwag, hindi mo na ako magpapautang ngayon kasi maliit yung aking puhunan, wala akong marol. Ayan, maging mahinahon tayo. Ayan, so kalmado dapat tayo, dear friends. Pero again ha, kung maganda naman magbayad si customer, magaling naman magbayad, at take note, may marami kang puhunan. Eh kahit maganda pa magbayad si customer, kahit magaling pa magbayad si customer, eh konti yung puhunan mo, eh huwag ka pa rin magpautang. Anong i-roll mo? Anong uh, gagamitin mo para pang refill, restocking sa iyong tindahan? Wala. So kahit pa maganda, magaling magbayad si customer, huwag ka pa rin magpautang ha, kung kaunti lang talaga yung puhunan. Palakin mo po na yung puhunan mo kahit dalap, dapat uh, stable na talaga yung negosyo, ayan, para kahit uh, matagal magbayad si customer kasi meron kasing monthly or every week, every two weeks, kahit pa no, kahit pa doon siya bibili sa ibang tindahan, basta magaling mag, maganda siya magbayad, okay lang. Magpautang ka pa rin, dear friends, basta may wastong puhunan ka, malaki yung pera mo. Eh kung saktong-sakto lang, wasto lang, huwag kang magpautang. Again, hayaan natin si customer na doon bibili sa ibang tindahan at hayaan rin natin sila na magalit sa atin. Huwag, pag galit si customer, huwag natin ipaalam, ipakita sa kanila na galit rin tayo. Dahil yung galit, lilipas din yun, mga kaibigan. Eh kung galit ka, Galit din siya. Much worse kung meron siyang utang sa'yo, meron pa siyang balance, tapos galit ka, hindi ka na mababayaran. Ako, yung mga nangutang sa akin, may utang sa akin, kahit hindi sila nagbayad, hindi naman nila sinabi na hindi talaga sila magbabayad, hinihintay ko lang. Ayun, hindi ako nagagalit sa kanila kahit masama yung loob ko, hindi ko pinapadama sa kanila na masama yung loob ko. Kasi tayo yung nangangailangan ng customer. Ayan, isipin mo lang kung lahat ng customer galit sa'yo, <laughs> paano, pa, paano yung negosyo mo? Di ba malulugi at magsasara ang yung negosyong pinaghirapan, which is itong sarisaristore business, kasi nga galit yung mga kapitbahay natin sa atin. As much as possible, kahit hindi maganda yung pakikitungo nila sa atin, mabait pa rin tayo sa kanila. Again, alam ko mahirap po ito, pero what to do? Ganito, ito yung trabaho natin, ito yung negosyo natin. Kailangan maging mabait tayo sa kanila. <laughs> O, di ba? Kaya, habaan nyo na lang po yung pasensya nyo. Darating din ang araw, maintindihan ng mga customers natin kung bakit hindi tayo nagpapautang. Kung bakit yung iba sa atin hindi nagpapautang. Maisip din nila na, kaya siguro hindi ako pinautang ni Ate J B kasi doon ako bumibili sa tindahan, iba-ibang tindahan. Ay, dyan ako bibili kay Ate J B. Ayan, kasi, kaya siguro hindi ako pinautang ni Ate J B kasi mm, matagal ako magbayad, may balance-balance pa, o di ba? So, hindi siya mag-isip ng masama sa'yo kasi mabait pa rin, maganda pa rin ang pakikitungo niya, uh, pakikitungo mo sa yung customer kahit pa hindi mabait yung <laughs> customer. Ang hirap! Ang hirap! May mga, mga customer pa na masusungit. Ang hirap talaga. Ganito talaga tayo mga tindera kaibigan. No? Kailangan habaan po natin yung ating pasensya. Okay? Ayun, sana no, ah, naintindihan niyo po at nakatulong po ako at sana nasagot ko po ng mabuti, nagustuhan niyo po ng mabuti ang kasagutan ko sa iyong katanungan, Kasari Kurt, no? Ayan, kung nagalit man sa'yo si customer, hayaan mo na lang na magalit siya. Pero yung galit niya, wa, ah, palipasin mo muna, okay? Huwag ka nang magalit sa kanya. Pag nakita kayo sa labas, hi, good morning. <laughs> Kung hindi siya babati sa'yo, di wala. Ah, basta wag kang, wag kang magalit, no? Darating din ng araw, mawawala yung galit niya sa'yo. At again, maiintindihan ni customer kung bakit hindi na tayo nagpapautang. Ayan, kasi naman yung mga customer natin, hindi naman sila bubo, no? Hindi naman sila manhid. So, maisip talaga nila nga, again, kagaya ng sinabi ko kanina, baka hindi ako pinautang ni Ate J B kasi kahit pinautang ako, doon pa rin ako bumibili sa kakompetensya niya. Or bakit hindi, baka hindi ako pinautang ni Ate J B kasi nga matagal ako magbayad. O di ma, maiisip yun ni customer. Siguro maaawa pa si customer sa atin. Pero pag galit tayo, pinagalitan natin si customer, ipinakita natin sa kanya na galit tayo sa kanya, or ayan, pinagsasabi natin sa ibang tao na masamang tao siya, hindi siya nagbabayad, kahit pinautang natin, doon siya bumibili sa ibang tindahan. Pag sinabi natin ito sa ibang tao at narinig, nalaman ito ni customer, talagang magagalit siya sa atin. Ayan, so huwag ganun kaibigan. Ang hirap pag may taong galit sa atin, lalo't kapitbahay natin, lahat kamag-anak natin, lahat Customer natin. <laughs> Again, kaibigan, ha? This is the reality of being a store owner, being a negosyante, being a businesswoman, businessman. Kailangan talaga mahaba po yung ating uh, pasensya. Alam ko, yung iba sa inyo, ibabash ako. Siguro hindi nyo maintindihan si Ate J B, but this is what I'm doing, kaibigan, for nearly twenty-two years. Kasi nga twenty-one years na po yung ating tindahan. Thank you so much, God. At nakatulong po ito. Yung mga customer na galit sa akin noon kasi hindi ko muna pinautang. Ngayon, bumibili na sila ulit sa akin tindahan na wala yung galit nila. Dahil hindi ko kasi pinadama sa kanila, nagalit ako sa kanila. O di ba? Yung galit again, lilipas din yun. Okay. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko, kaibigan, makakatulong po ito sa inyo. Lagi nyo lang tandaan nyo parati ko sinasabi, hindi imposible, hindi mahirap na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. Asinso tayo lahat, ha? Claim it. Thank you so much. God bless.